Oh, pero yung helmet ng anak nyo, pang construction, binigay ng school? Opo, binigay ng school yan para siguro pag may earthquake. Hindi po pang motor. Pero bibigyan ko yung bata ng bagong helmet. Pag nakalimutan ni papa mo magdala ng helmet, pagalitan mo, ha? Kuya, alis na. Nakaharang po kayo. Patanggal niyo lahat. Patabihin mo nga doon. Patabihin mo na lang para hindi tayo humarang. Doon, doon, sa harapan ng BIOS. Kuya, unang tanong, may lisensya ka naman.
Meron, sir.
Oh, pero yung helmet ng anak nyo, pang construction.
Yun man kasi, yan kasi binigyan ng sir, ng para lang, sir, school.
Ha? Binigay ng school? Opo, binigay ng school yan para siguro pag may earthquake. Hindi po pang motor.
Next time na, sorry na lang.
Maaari po ba mahiram yung lisensya nyo? Kuya, dalawa ang violation mo. Alam mo ano?
Ano, sir?
Ano? Hindi mo alam. Paano ka nakakuha ng lisensya na hindi mo alam yung violation mo?
Yung sapatos, sir.
Yan, sapatos. Tapos yung bata, di ba? Wala bang helmet talaga yan?
Meron, sir, kaya lang eh, ito lang na sir.
Yan lang dinala mo.
Oo, sir. Ngayon lang naman, sir.
Eh, delikado kasi yan.
Kasi yan ang binigay kasi ng school, sir, eh.
Binigay ng school nga yan para pag may ano, earthquake, di ba? Yan yung parang sa yung go-to bag nila. Ganito na lang. Give and take tayo ng konti dahil may violation ka naman talaga. 500 dahil sa tsinelas. Pero bibigyan ko yung bata ng bagong helmet. Okay sa'yo? Oo. Pahinga ako ng helmet ng pambata dyan. Kawawa kasi yung bata eh. Pag sumemplang kayo, naku, sinasabi ko sa inyo. Ilang taon ka na? Ha?
6 pa lang yan.
6.
Wala na.
Alam mong mali yung helmet mo. Alam mo. Oh. Buti pa yung anak mo ba to?
Wala ko, sir.
Oh, buti pa siya alam niya mali. Tanggalin natin to ha. Mali yan eh. Ayoko tong helmet na to, hindi safe to. Sa school mo lang gamitin just in case pag earthquake, di ba? Pero ito hindi pang helmet, hindi ito pang motor. Bigyan na lang kita ng new helmet. Para at least makabawas sa violation. Hello. Oo naman.
Idol ko po kayo eh.
Thank you. Ingat ha, ingat. Kung ayaw mo magsapatos kahit yung ganun, no?
Hindi, nakasapatos.
Crocs.
Ako, bubita ko, sir. Kaya lang, nagpasada ako eh.
Ah, uy naman pala eh.
Kararating ko lang ang nagpasada, sir.
Kakatayin na kita.
Sir, thank you po, sir. Eh, kanito, muya lang, eh, kanito.
Sige. Ito na lang. You like the color? Naintindihan mo naman kuya kung bakit, di ba?
Okay, sir, okay lang, sir.
Oo. Kasi nga syempre, delikado. Lalo na tag-ulan. Madulas ang kalsada. Try natin.
Tuloy mo, Jamila.
Ayun, no, sakto. Lock natin to, ha? Dapat always lock mo to, okay? Pag nakalimutan ni Papa mo magdala ng helmet, pagalitan mo, ha? Do you want to open it or close natin? Close natin.
Ayan. Okay? You like the color? Kuya, sa susunod ha.
Salamat sa'yo, Gab ko.